Totoo nga bang masarap ang pares ni Diwata?
Galing pa kayo Cebu?
Oo, galing kaming Cebu.
Alamin ang kasagutan mula sa mga nakatikim na ng trending na pagkain ito.
So ngayon, kung anong mga sinasabi nyo, I don't care. Wala akong pakialam kung anong naramdaman nyo.
Kaya tara, simulan na natin! Let's do this! Let's go!
Sir, anong masasabi niyo sa ano, Diwata Pares Overload?
Ah, sa totoo lang po, ngayon lang po kumain ng pares, lechon pares, pero the best, the best po.
Pihikan yata kayo, rich kid yata kayo eh.
Hindi, hindi naman ako, hindi naman ako, hindi naman ako ng rich kid.
Eto, eto sila sir, sila sir.
Ba- baka siya, siya lang po, mukhang rich kid to.
Ikaw sir, sir, ano masasabi mo sa Diwata Pares Overload?
Worth it po pagpunta dito kahit malayo.
Taga saan pa po ba kayo?
Mandaluyong pa po.
Mandaluyong. Sa loob po? Sa labas?
Sa labas.
<laughs> Ma-describe mo yung food.
Um, first time ko kumain ng kasi ng pares ngayon.
Ano po ba yan? Baka? Baka po yan?
Hindi, baboy. Lami, lami yung lasa nito. Masarap.
Mga re-recommend mo po ba sa iba na tumikim din?
Oo, kung gusto niyo tumikim ng ano, Diwata Pares, punta po kayo dito.
Grabe. Ah, Diwata, ka- kamusta po yung ano, Sabado de Gloria, pero ikaw yung dinadayo dito sa...
Ayan, maraming salamat. Siyempre, lahat ng mga taong sumusuporta dapat natin pasalamatan talaga. Dahil kung hindi dahil sa mga tao na yan, wala ang Diwata Pares Overload. Kaya maraming salamat sa mga taong pupunta dito. At ako lang talagang sinasadya na puntahan. Thank you so much. Very appreciated po. Thank you.
Diwata, ano masasabi mo sa mga basher mo, yung mga basher?
Mga basher na yan, wala akong pakialam. Kasi unang-una, hindi ko kayo kilala. Pangalawa, wala man kayo maitutulong sa akin eh. Ako pa rin naman mag-aangat sa sarili, sarili ko. So ngayon, kung anong mga sinasabi nyo, I don't care. Wala akong pakialam kung anong naramdaman nyo. Basta alam ko sa sarili ko, wala akong ginagawang masama. Lumalaban ako sa patas na pamaraan. Hindi ako namimirsyo, nakakatulong pa ako. Eh tanong ko sa basher, ikaw, ano naagawa mo kabutihan sa kapwa? Meron ba? Yun lang.
Diwata, di ba, aminado kayo dati yung mga past life mo, di ba? Pabor ka ba yung mga hindi nabibigyan ng pag-asa na magbago? Yung...
Alam mo, ang pagbabago ng tao nasa tao yan. Kahit sino pang mag-advise sa'yo, kahit sino pang pumunta sa'yo para kausapin ka, para baguhin ka, hindi ako naniniwala doon. Walang ibang magbabago sa sarili mo kundi ikaw lang. Hindi na kailangan ng ibang tao. Ikaw mismo ang magbabago sa sarili mo. So yun. At saka doon sa mga taong nawala ng pag-asa, hindi totoo yan. Naniniwala kasi ako na habang buhay tayo may pag-asa. Depende na lang yan sa'yo kung paano mo, paano mo tutulungan ang sarili mo. Depende yan kung paano diskarte ang gagawin mo sa buhay para makaangat ka. So yun lang.
Ano pong masasabi niyo sa ano, Diwata Pares Overload?
Sulit, sir. Oo. Talagang kahit gaano ka kalayo, talagang mae-enjoy mo pag ganito ka na.
Ilang minuto po ba kayong nag, ano, pumila?
Ah, mabilis lang naman. Mga ano lang, mga thirty minutes lang. Kahit maraming tao, tuloy-tuloy naman eh.
thirty minutes. Sulit naman. Paano mo siya mako-compare sa ibang pares?
Actually, ngayon lang ako nag-ano eh. Kumain kasi ng pares din eh.
Pares?
Kaya hindi ko pa rin ma Uh, i-compare sa iba. Pero ngayon first time kong kumain sa ganito, goods. Sulit, sulit.
Ah, hello po.
Hi.
Madam. Madam, galing pa kayo Cebu?
Oo, galing kaming Cebu. I mean, taga Cebu kami pero mayroon naka-base na rin kami dito. Masarap siya. Try nyo talaga. Masarap siya.
Pag kinumpara mo po siya sa ibang pares,
Hindi ko man na-try yung iba pero so far ito okay naman sa one worth one hundred pesos. Magrereklamo ka pa, may unlimited.
pihikan yata kayo, hindi kayo kumakain ng pares sa ibang ano ah.
Hindi pa ako nakatry kasi mga Bisaya hindi kami mahilig masyado pero masarap siya. I'll recommend it.
Ilang minutes po ba kayo nag ano, hintay sa pila?
Saglit lang kami. Ilang minutes ba tayo, ya? Saglit lang kami.
Alright.
Mahaba actually yung pila pero moving naman. Thank you po.
Isang subo. Mm. Alright. Eh, yung pabor ka ba yung sa mga pangyayari, kunwari, porke drug addict, napatay, yung dating nangyari, yung drug war?
Um, ayan dyan naman ako, hindi ako naniniwala kasi ang alam kong may karapatan lang pumatay ng tao, Diyos lang. So yun lang.
Survey lang kita. Kamusta yung ano, pares overload?
Masarap po, masarap.
Ah, ilang minuto ka bang naghintay sa pila?
Mga five minutes po, ganun.
Ah, ang bilis mo, mukhang ano ka, sumingit ka. <laughs> Ah, ano, worth it naman yung pagpila.
Masarap po.
Tumitikim ka ba ng ibang pares?
Apo.
Paano mo siya mako-compare sa iba?
Iba po to, puro laman.
Walang buto, puro laman. Ang dami niyo pala. May mga bata rin. Alright. Thank you, sir. Ah. Thank you. Thank you. <laughs> Hanggang sa muli sa mga susunod nating videos. Let's do this again!